Hello guys! Ayan, magluluto tayo ngayon ng budget friendly at wala tayong maiisip na ulam kung ano lang po yung ating available dito sa bahay. Ito na lang po yung ating lulutuin, ang sardinas na may itlog. Yan po ang tortang sardinas. Ayan guys, pagsasama-samahin lang po natin ang lahat ng ingredients and then ipiprito natin yan guys. Yan na guys, pinagsama-sama ko lang dito ang harina, bawang sibuyas, itlog at yung sardinas. Nilagyan ko din po siya ng kaunting cornstarch, paminta, asin. Yun lang po ang nilagay ko dyan guys. And then ipiprito na po natin siya. Ayan guys, sakto lang sa ating kawali. Marami pa yun guys. And then ibaliktad na natin dahil ang bango-bango na niya. Ang bango, ang sarap talaga ng amoy ng <laughs> sardinas. Ewan ko ba? Gustong gusto ko talaga ang sardinas sa lahat ng dilata. <laughs> Sardinas! Dahil lumaki kami guys talaga siguro sa sardinas. Yan lagi yung ulam namin nung kami ay bata pa. At syempre hindi lang ganun, ginigisa sa pechay, yan tinutorta. Yan, and then marami pa yan guys, oh. Kaya marami tayong magagawa sa isang lata lang ng sardinas. Eh, mas magkakasya na sa kung apat tayo sa isang pamilya, kasya na yon. Apat o lima, kasya na yan dahil i-slice-slice naman yan. Mas dadami kung lalagyan nga ng harina. Ako minsan ang nilalagay ko is Skyflakes. Dinudurugan ko siya ng biscuit. Pero ngayon, wala tayong Skyflakes, ay harina na lang. And then, masarap naman talaga yan. Ganyan naman yung ginagawa namin, is harina talaga. At isinasama ko na yung sabaw. Yung iba kasi inaalis. Ako sinasama ko na kasi dagdag din yan, pampalasa. And then, ayan, ginawa ko ng dalawa lang kahit makapal-kapal na yan para naman matapos na ako dito sa pagluluto natin. Kasi malilate na ang mami. Ayan guys, oh. Charan, luto na po ang ating tortang sardinas. Thank you guys for watching. Bye-bye!